Laro ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters at makakalaban ng team na kinabibilangan ni Abando ang team ni Miguel Oczon na Ulsan Hyundai Mobis. Maganda-ganda rin ang laro ni Miguel Oczon dito sa K B L at isa na siya sa inaabangan nga rin ng mga Pinoy basketball fans dito sa K B L. Ito na ba ang comeback game ni Abando? Yan ang katanungan ng karamihan dahil halos pwede na nga sila kay napainitin sa hardcourt at bigyan ng limited na playing time para sa unti-unti niyang pagbabalik sa one hundred percent condition. At yung pakiramdam nga rin niya sa hardcourt ay magsimula na ring uminit dahil sa mahigit sa dalawang buwan na nahinto sila kay sa paglalaro ng basketball at ginamit niya ang oras na ito para makarecover sa injury. Ito ngayong mga plays na na-miss natin sa laro nila Kai at papainitin natin ang muli niyang pagbabalik sa hardcourt sa pamamagitan ng kanyang mga latest na highlight at plays bago ito nagka-injury. Sa play natin na ito, steal kaagad ang nagawa ni Abando, yung bilis at athleticism nila Kai kanyang ipinakita kaagad sa laro, naunahan ang pasa, nakuha ang bola. Dito naman three point shot ni Rhenz Abando, libre, maganda ang rhythm at bitaw, swak na swak para dito kay Lakay. Ito rin yung na-miss natin kay Rhenz Abando, napaka-aktibo niya sa pagkuha ng rebound, ang naglalaki ang mga kalaban na didihado pa sa kanya, kaya naman isa ito sa naging dahilan kung bakit sinadyang itulak noon si Abando sa ere na didihado sila sa timing at taas ng talon nila Kai kapag nakikipag-agawan siya ng rebound sa ere. Isolation nila Kai ang ipinakita, malaking mama ang bumangga sa kanya pero Abando maganda ang balanse, malapit na sa basket, pasok ang kanyang tira sa play na ito. Intense ang laro nila Kai sa height niya na six two. Pero ang malaking katanungan ay kung kailan babalik ang ganitong laro ni Rhenz Abando at panigurado na paiinitin na muna ito sa hard court limited minutes para ma-feel niya ulit yung atmosphere ng laro kagaya ng ginawa dito kay Kai Sotto sa Yokohama B-Core. Hinay-hinay lang ika nga nila para magkaroon ng magandang buwelo. Rebound putback ang nagawa ni Rhenz Abando sa play na ito, isang malakas na pagkuha ng bola sa ere, konting ikot, sabay bitaw ng floater, ibang klase ang play nila Kai na nagawa niya dito laban sa mas malalaking players kesa sa kanya. Ayaw lang natin na maulit nga ang nangyari sa kanya at para naman sa mga players na kagaya ni Chinanu Onuaku ang dumali kay Abando ay sana naman mas mabigat ang magiging multa nila nang sa ganon ay magdalawang isip rin sila na gumawa ng mga hindi patas na mga play o dirty plays ika nga nila. Kada galaw nga rin ni Abando ay napaka-explosive dahil isa siyang athletic na player, rebound play laban sa mas malalaking player ang ipinakita nila kay dito. Kitang-kita lamang na lamang si Abando kapag nasa arena sila at gusto lang natin na makita ulit si Abando na maibalik niya ang ganitong klase ng kanyang mga plays at hindi nga lang si Abando ang rebounding guard na meron tayo, meron pa tayong Scotty na ganito rin ang intensity ng laro kapag nakikipag-agawan sa rebound laban sa mas malalaking players. Magkakaroon pa nga tayo ng maraming update tungkol sa Philippine basketball at sa mga players natin, kaya naman para sa mga bago pa lamang sa ating channel ay huwag ninyong kalimutan na mag-subscribe at like nyo na rin ang ating mga videos nang sa ganon ay kayo ang unang makapanood ng mga ito. Miguel Oczon, Ulsan Hyundai Mobis laban sa team ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters na kinabibilangan naman ni Abando ang laro natin ngayong araw at magkakaroon tayo ng mga highlight videos ng larong ito.